John Estrada at Priscilla Meirelles, magkasama sa Singapore, nagkaayos na ba o magkaibigan na lang? Matapos ang 2 buwang pag-amin ng mag-asawang John Estrada at Priscilla Meirelles na may pinagdaraanan sila sa kanilang relasyon, nakita silang magkasama sa Singapore para manood ng F1 Grand Prix. Kasama nila ang celebrity couple na sina Aubrey Miles at Troy Montero, pati na ang ilang kaibigan na hindi mula sa showbiz. Sa mga larawang ipinost sa Instagram noong Setyembre 21, makikita sina Estrada at Meirelles na magkatabi sa likod ng isang sasakyan at may ibang kuha na nagpapakita sa kanilang nagpo-pose kasama ang mga kaibigan sa Singapore Grand Prix Paddock Club. Subalit hindi pa malinaw kung nagkaayos na nga ba ang mag-asawa dahil hindi sila nakita na magkalapit sa isa't isa. Nagbahagi rin si Miles ng video noong Setyembre 23, kung saan saglit na makikita sina Estrada at Meirelles na kumakaway sa kamera, tila nag-enjoy sa event, ngunit hindi magkasama bilang duo.